Ipinakilala na rin ng Pamahalaang lungsod ng Maynila ang mga lokal na kandidato ng Liberal Party. Ito ay sa pangunguna ng anim na aspirants sa Kongreso, alkalde at vice-alkalde kasama ang mga konsehales. Nagbabalik si Noel Perfecto.
Matapos ang isang maramdaming misa sa City Hall ng Maynila para tanggapin ang basbas ng mga botante ng lungsod, agad na pinakilala ni Mayor Fred Lim ang pinagmamalaki nitong matatag na Liberal Party lineup na tatlumpu't anim na mga konsehal, anim na aspirante para sa Kongreso at ang napili nitong kapartner para sa pagka-vice-alkalde ng lungsod na si Lou Veloso. Dito rin pinakilala ni Mayor Lim ang mga guest Liberal candidates sa Kongreso, pati na rin ang mga supporters nito na aniyay hindi bibitaw hanggat di natatapos ang halalang twenty thirteen.
Natatakot ako. Baka yung papalit sa akin, kung hindi na ako tatakbo, biglang isara itong anim na ospital nito. Paano naman ang ating mga kababayan na magkakaroon ng karamdaman? Yan o.
Mabilis rin ang pag-react ng mga supporters ng lungsod sa panawagan ni Lim na tulungan ito sa pangarap na mabigyan ng karampatang trabaho ang lahat ng Manileño upang hindi maiwanan sa pananagumpay ng makabagong Maynila sa darating na hinaharap.
Wala pong pagbabago ang pagmamahal nila, ang kanilang suporta, kasama na ng iyong mga pamilyang barangay official na dinalaw mo noong nakaraang linggo.
Ito ang ating karapatan, ah, iyan ang pinaka hindi nawawala sa atin, ang bumoto. Yan ang, yan ang pinakamarangal nating karapatan sa, sa atin bawat bilang Pilipino. Ah,
Sabi po niyo, ma'am, ay dapat na mamili na sila ng tamang mga public servant.
oo, at saka ang aming ano, ah, pumili sila.
Hindi na nagpatumpik-tumpik pa ang grupo ng Liberal Party at agad na naglakad patungo sa Comelec office para maghain ng kanilang Certificates of Candidacies at Certificates of Nomination Acceptances.
Pasalamat ako unang-una sa Panginoon, uh, kay Mayor Lim, at uh, tinawag ako sa mas malaking responsibilidad.
Ipinagmalaki rin ni Lim na handang-handa na sila sa anumang magiging kahinatnan ng darating na kauna-unahang computerized elections na aniyay magiging pabor sa Partido Liberal.
Bakit? Natatakot ba sila? Oh, eh, meron silang partido eh. Kala ko ba malalakas yung partido nila? Eh, ba't uh, gusto pa nila zona libre?
Para sa Telebisyon ng Bayan, ako naman si Noel Perfecto.